Ano kailangan nyo?
Magandang gabi ho. Nandiyan ho ba si Wendy at saka si Joe?
Ho.
Gabing-gabi na. Hindi nyo ba alam may oras ang dalaw dito? Hindi pwede.
Ay, meron lang ho kasi kaming ibibigay.
O sige, kung ano man ibibigay nyo, ibigay nyo sa akin. Ako nang bahala.
Ay, hindi ho maaari eh, kasi baka hindi makarating.
Aba, pinagdududahan mo ko?
Eh, hindi naman ho. Bigyan na kaya natin?
Oo, sige na.
Sige ho. Pakibigay na lang ho to kay Wendy.
Ito naman po para kay Joe.
O sige, sige, inaantok na ako. Eh, teka. Wala nga pala dito si Wendy tsaka si Joe. Sinundo kanina ng mga magulang ni Wendy. Umuwi ng probinsya, hindi ko alam kung kailan sila babalik. Eh, mabuti pa kayo na lang magbigay ng mga binili nyo. O, ito yung kay Wendy. Ito yung kay Joe.
Mali ho. Yung Joe sa akin.
Ah, ganun ba? O, ito.
Oh.
Wow! Wow, pare, bigat nyo! Kanina ko pa kayo tinitignan. Pangkising-sing nyo, ah. Ano ba naman kayo? Ano bang trip yan? Ano ba kinakarga nyo?
Asus! Masyado malisyoso to.
Pati ba naman si Aling Perla, eh dating lalaki yun?
Ha?
Well, anyway, kanina ko pa kayo hinahanap. Nagkakasayahan na ron ng tropa. Ang sarap ng inuman doon. Kanina pa nga nagkokontrak yung bahay alak ko eh.
Oh. Inuman.
Tara pare, this would be fun.
Tara! Tara! Sige, sige, pero kayo na lang kaya.
Ay, pare, it's your loss, pare. Pare, hayain mo nga yan. Bahala kayo. Ang daming pulutan doon. Iba-iba.
Bin, dito lang.
Pritong manok.
Halika na.
Dito lang.
Tinolang manok. Pinaupong manok.
Hindi, kasi damdamin ko eh.
Fried chicken.
Doon ka lang.
Hindi kita pwedeng iwanan eh.
Ulo ng manok. Isaw ng manok.
Malungkot ka eh. Ano?
Batok na manok. Pinaluhod na manok.
Kailan naman kita iniwan?
Pinaupong manok. Pinatayong manok.
Ano bang plano mo?
Pinatuwad na manok.
Eh, kasi ang plano ko eh, hintayin ko sanang makarating si Wendy.
Chicken empanada. Chicken pie.
Oh.
Kung dumating siya buwas, sa isang linggo,
Chicken arroceros. Chicken alakin. Chicken pot.
2 linggo, isang buwan, isa't kalahati.
Chicken macaroni. Macaroni salad.
Eh,
Babalikan kita.
Chicken apritada.
Pag dumating, tawagin mo ko. Let's party!
Ginilitang manok. Manok.
bakit?
Uy!
Wooly Bully? Wooly Bully? Wooly Bully? Wooly Bully?
Venus?
Napadaan kasi ako eh. Tas nakita kitang nakahiga dyan. Ano bang ginagawa mo dito?
Eto, kasama ko si Marlene. Ah, Marlene, ito si...
Nananaginip ka lang. Nahihibang ka. Ba't ka nga ba nandito?
Pinalayas niya ako kagabi sa bahay.
Saan mo binabalak pumunta ngayon?
Bahala na. Hindi ko alam eh.
Kung gusto mo, doon ka muna pansamantala sa townhouse ko. O ano, payag ka ba? Halika, tuloy ka dito. Oh, ba't pa ba hinubad ang sapatos mo? Halika na rito.
Eh, kasi maputik ko yung sapatos ko eh.
Oh, ba't ba may bonnet yung paa mo?
Ah, to prevent the eruption of the moisture.
Ah,
Sino kasama niyo dito?
wala. Ako lang mag-isa.
Kayo lang?
Mhm. Kung gusto mo pa nga eh, dito ka na tumira.
Aba, wag, ma'am. Baka machismis tayo.
Ba't mo naman iintindihin pa ang chismis? Pwede ba? Huwag mo nang problemahin yun. Ang totoo, ikaw ang nakakalimot. Dahil matagal na tayong magkakilala.
Bakit ho, ma'am?
Nag-erupt yung moisture.
Naramdaman ko nga ho eh.
Oo nga.
<laughs>
O ano, nagugutom ka ba? O sige, kumain ka. Help yourself.
Thank you ho. Oh, what happened? It's a miracle.
Miracle beans.
Miracle beans?
Mm-hmm.
How about the bread?
Miracle bread.
How about coffee?
Miracle coffee.
How about water?
Toning water.
Oh, you know Johnny Midnight, huh? <laughs>
Ah, Lolo, kain na ho. Masarap ho yung pagkain.
Natanggap ko ito report card mo.
Pasado ho ba ako?
Namumula dahil bagsak ka sa lahat ng subjects.
O paano ho? Mga teachers ko antipatiko at antipatik eh.
Mga teachers mo, antipatika o ikaw ang antipatiko?
Lolo naman, kumakain ho ako.
Hoy! Sa inuugali mo, wala kang karapatang kumain ng masarap.
Lolo naman, ano bang kasalanan ko?
Dahil hindi mo sinusulit ang mga ginagastos ko sa'yo. Oh, saan ka mapunta? Pag kinakausap kita, huwag mo akong lalayasan, ha? Ikaw wala akong pinag-iba sa iyong ina. Irresponsable, walang ambisyon. Higit sa lahat, walang utang na loob.
Bakit ho ba? Bakit ba pag lagi pinagagalitan niyo ako, nanay ko na lang dinadawit niyo? Ang kasalanan ho ba niya, kasalanan ko? Ang pagkukulang niya, pagkukulang ko!
Oo, dahil lahat ng masama ugali niya, minana mo. Walang hiyang bata ito.
Trixie! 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 Trixie!
O, Junjun, ano ginagawa mo dyan?
Gusto kita makausap eh.
Grabe ka naman, gabing-gabi na! Bukas na tayo mag-usap, baka makita pa tayo ng parents ko, pagalitan pa ako. Bakit ba?
Naglayas ako eh.
Ano? Naglayas ka?
May problema ako kasi.
Bakit ba?
Sige ah.
Sandali!
Ha?
Pababa ako!
Hintayin na lang kita sa kotse.
Sige.